Hello mga kabisdak! Insert ko lang ito na video kasi interesting ito na happenings. Galing ako sa school ni Little Insoy. Inihatid ko siya kaninang 8. Ngayon is 9:30. Pauwi na ako sa bahay pero tumawag si Daddy Insoy. Araw ng Friday ngayon, guys. Friday ngayon, October 17. Maagang maagang umalis si Daddy Insoy kaninang umaga, 6. Tapos kasi mag-attend daw siya ng lamay. Lamay ba? Tapos libing ng taga-amin dito. Hindi ko kilala, guys. Ganyan kasi dito sa probinsya, kapag ganitong mga kabarangay mo ay may namatay na kabarangay, kailangan mo, kahit hindi mo close guys, kahit hindi pamilya, kahit hindi kaibigan, basta kabarangay mo, pumupunta ka doon, tapos mag-aalay ka, magbibigay ka ng abuloy. Nagbigay lang siya ng 50,000 won, mga 2,000 pesos guys. Yan po ang parang minimum na abuloy dito sa Korea. Tumawag siya sa akin, sakto kasi hindi pa ako dumating sa bahay. Baka gusto ko daw mag-video. First time ko itong makikita guys, yung lamay bitaw. Hindi na siya, ano, yung ihahatid na sa huling hantungan, ganon. <laughs>
At ayan na, dumating na ako sa venue at nandito na rin si Daddy Insoy at ang mga kasama namin, mga kabarangay. So itong venue na ito, malapit po ito sa bahay ng namatay. So dyan lang kami maghihintay kasi nandoon pa man sa bayan yung patay na, yung bangkay, mga kabisdak. Medyo makulimlim at parang uulan, maulan ang ating araw na Friday. Nung chinek ko yung barometer sa labas, nasa 15 degrees Celsius po ang temperatura natin sa labas, no? So ano siya guys, malamig-lamig, mabuti na lang at nakakardigan ako.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Bolana Ajuma. Bumalik ako dito sa sasakyan. Si Daddy Insoy nandoon sa kanyang mga kabaryo. Nagchika-chika sila mga kabisdak. So in 10 minutes or 15 minutes, darating na yung patay na, ano, patay na katawan, patay na katawan. <laughs> Katawang lupa. Yung patay ba na, yung bangkay. O yun, yung bangkay. Galing doon sa, ano, Yanggu sa bayan kasi may mga relatives sila doon sa bayan. Tapos dito ililibing sa, ano guys, sa aming baryo sa Barangay Bangsan. So, mahaba-haba ito na video, so i-long form video, i-vlog ko na lang ito, no. First time ko to guys makikita na may ililibing na bangkay, yung memorial ba ceremony. So, yun. Bumalik lang ako dito sa sasakyan kasi masyadong malamig sa labas guys. Naka-t-shirt lang ako, oh. Oh, naka-cardigan ako. Oh. Binili ko to kapon sa online shop. <laughs> Nagreklamo na naman si Daddy Insoy kasi ang weird weird daw ng style ko. <laughs> So, yun lang.
Wah, naka-blue towel na din si Daddy Insoy, oh. Wah. Look at that Jongos painting.
<laughs>
이게 있어. Jongo painting.
왜?
Pumasok si Daddy Insoy sa aking sasakyan kasi naghahanap yun ng extra na damit or t-shirt. Nilalamig daw siya. Yung jacket niya, iniwan niya doon sa kanyang truck. Yung truck niya nandoon sa libingan guys ba, kasi nagready man sila kanina sa libingan. So ako, ayan, nagmuha muna ako ng mga berries. Hindi po yan nakakain. Talagang gustong gusto ko lang hawakan kasi soft po yan na berries at ang cute, pulang-pula. Nahuli ko si Daddy Insoy at ang kanyang kaibigan na nagchichismisan. <laughs> So while naghihintay, medyo matagal kami naghintay dyan guys. Uy, ang sabi 10 minutes. Pero ang 10 minutes na paghihintay, naging 30 minutes siya guys. Kaya ano muna ako dito no, nagpusing-pusing muna ako dito sa gilid, sa may sapa. At yan, talagang ano na, naboring na ako dito mga kabisdak. Wala man akong kausap kasi si Daddy Insoy busy man siya sa kanyang mga kaibigan, sa kanyang mga ano. So naiwan ako dito sa gilid para akong ewan dito. <laughs> Nagmuni-muni na lang ako eh. Nag-face mask na ako dyan mga kabisdak kasi yung aking estudyante may flu. Baka nahawa ako ba at baka makahawa na din ako sa mga tao dito. So maiging nag-face mask na lang ako. So para hindi ako maboring, sumama na ako dito sa mga chika-chika nila Daddy Insoy and friends. May time kasi ako every morning guys dahil ang klase ko ay sa hapon pa mag-start. So nakita ko itong si Dulky Boy. Si Dulky Boy ang tawag ko sa kanya kasi yan po ang nasa video natin yung nagsidling kami ng mga perela kasama si Kuya Sadam at Lungkoy. Siya po yung leader ng aming pagsisidling. Sa wakas, dumating na ang ating purlon. Purlon ang tawag sa amin dyan sa Bisaya. Ito bang limousine ba kung saan dyan po sinasakay yung bangkay. Yan, dumating na po yung bangkay at yung mga kapamilya, asawa, mga anak, mga apo. Yung mga nakaitim guys, sila po yung kapamilya ng namatay. Papa po nila yung namatay nyo. Haligi ng tahanan, isang ama po ang namatay.
So,
Ayan na, papunta na tayo sa libingan, doon sa mismong hukay. At si Daddy Insoy, nasa likuran na lang talaga kami kasi natatawa siya. <laughs> You know, kinakover niya yung kanyang mukha kasi <laughs> ewan ko ba kung bakit natatawa yan. So, ang tanong ko sa kanya, ano yung parang chant? Kasi may naririnig ako na parang may chant, may parang prayer ba yan? Pero ang sabi niya Daddy Insoy, ano lang daw yan, parang song daw, song para sa mga patay. Ang mga babae na kapamilya ng namatay ay nagsusuot ng mga hanbok. Yan po si nanay, siya po yung asawa ng namatay. At yung isang babae, tatlong babae, mga anak po yan, yung nakahanbok na itim, mga anak na babae at nakaribon. O tingnan nyo guys, yung ulo nila, may ribbon na puti, maliit na ribbon na puti. Yan po ang kanilang costume talaga kapag may namatay dito na mga kapamilya. Tapos yung mga anak naman ng mga lalaki ay nakasuit at may armband sila, nakasuot na itim. So madalas, ayan talaga guys, kapag dito sa probinsya, kapag may namatay at ililibing sila, hindi kinikremate, kapag inilibing talaga sa lupa, ay talagang nandoon yan sa tuktok ng bundok, TikTok daw, <laughs> nasa tuktok ng bundok. Pahinto-hinto ang aming biyahe nito no, kasi may mga kasama kaming matatanda, especially yung asawa ng namatay, si nanay, medyo mahina.
Mahina na po siyang maglakad at matarik pa. So ayan, pahinto-hinto. At every time na naghihinto kami, nagva-vow yung mga anak na lalaki. Yan guys, anak po yan na lalaki. Pangalawang anak na lalaki, nagvow yan sila, nag-aalay. Tapos, umiinom ng tubig or umiinom ng makuli, ng juice, ng soju. O, yan po guys, nagva-vow sila ng twice. Unang stop namin, yung panganay na anak na lalaki ang nagvow. Pangalawang stop namin, itong pangalawang anak na lalaki ang nagvow. Sumama din ang mga apo. Ang mga apo ang nagdadala. Naka-black suit po ang mga apo na lalaki. Yan po siya, nagdadala ng makuli at ng baso para itagay sa mga tumutulong sa pagkarga ng namatay, no? So andito kami talaga sa tuktok mga kabisdak at ang lamig-lamig na, maulan-ulan pa pero carry lang, no? Very exciting guys, as in first time ko po ito, no? Samahan nyo ako sa ating first time na pag-witness sa burial, traditional burial ceremony dito sa Korea. Parang sa atin lang din sa Pilipinas ba, na kapag may namatay na kapamilya, kabaryo, kadugo, o yan, tulong-tulong talaga mga kabisdak, wala pong bayad yan silang nagbubuhat, as in voluntary po yan, kahit kami ni Daddy Insoy. Ako taga kamera, <laughs> si Daddy Insoy taga buhat. Before pala ako ng video mga kabisdak is nagpaalam po si Daddy Insoy sa kanila kung pwede ko bang i-film itong nagaganap. Pwede naman mga kabisdak, mabait naman sila, no? At kabaryo kasi. Nagalas ng 2 days ang lamay dito sa probinsya ng Korea guys, at sa ikatlong araw ay yun na po ang paglilibing. So habang nalalapit kami sa hukay, palakas ng palakas naman ang hagulhol ni nanay. So pang third stop namin yan guys, pang last na stop bago kami dumating sa hukay, nagvow yung daughter. May tatlo man na daughter yung namatay guys. Yung tatlong daughters na yon ay nagvow bago siya dumating sa hukay. Hinintay lang namin si nanay para masyado kasi siyang nasa huli para sabay-sabay na kaming dumating doon sa hukay. So yan po ang ipangatlong anak na babae yan. Magbibigay yan ng pera tapos magva-vow. At itong lalaki naman na nasa unahan na naka-black suit na nagdala ng picture, siya po ang apo, eldest na apo ng namatay. At yung lalaki na nakahawak ng bell na nagcha-chant, parang sa aking pagkakaintindi, parang shaman siya guys, parang gano'n, naga-chant siya tapos nagakanta-kanta, kanta na pangpatay. Pagkadating namin sa hukay ay inalis yung nakapatong na pulang tela. Tapos ang napansin ko sa kanilang coffin ay ano siya, may mga nakasulat siya na parang goodbye notes, may mga pa-heart, may pangalan din mga kabisdak, pero parang sulat, pentel pen lang, sulat marker lang. Hindi mo makikita yung mukha ng namatay, yung bangkay, kasi nakabalot po siya, maigi, nakabalot maigi ng puting tela, tapos binalutan din ng parchment paper, tapos may mga bulaklak. Parang marker lang ata ang ginamit nila sa pagsulat sa pangalan nitong namatay, si late Park Eun-gyul, nakasulat dyan sa mismong coffin. At dito sa Korea guys, very common po na Yung mga kapamilya na namatay, nililibing sila close to each other.
Depende sa habilin ng namatay. Bago kasi sila mamamatay, mga kabisdak, ay magsasabi talaga yan sila kung saan sila ililibing, kung saan nila gustong ilibing. Halimbawa, si Biyanan. Nagsabi na yan si Biyanan kung saan siya magpapalibing. So ayan, before mo siya ilagay sa hukay is yung bottom, pinaka-bottom guys, is lalagyan mo siya ng parchment paper. O first layer, lalagyan mo siya ng parchment paper.
Nung binuksan na yung kabaong, iyak ng iyak yung asawa. Oh, grabing iyak ni nanay. O, namimiss na niya ang kanyang asawa. Napakalungkot talaga guys. Parang naiiyak na din ako no habang nag-video ako nito guys. Naiiyak ako, parang nadadala ako sa iyak ni nanay. So yan, kung makikita nyo, parang puro tela at papel na puti, parchment paper guys. Tapos may mga bulaklak. Hindi mo makikita yung bangkay kasi nakabalot talaga siya ng maigi. Super balot na balot talaga yung bangkay guys. Kaya hindi sila natatakot na humawak dito. Oh, yung nanay, oh, parang ayaw na niyang magpaano. Diba first time ko man tong umattend ng libing guys, parang naiyak talaga ako. Nadala ako sa iyak ni nanay ba. Literal na umiiyak ako habang naga-video. Tinawag na nila yung mga naka-assign na magbuhat nitong patay papunta sa kanyang hukay, no, ihulog doon sa kanyang hukay. Kung mapapansin nyo, yung mga lalaki na may bimpo blue na towel sa kanilang leeg, yan po ang mga kasama ni Daddy Insoy na taga-buhat, taga-kanta, taga-tagay. Sila po yung mga kabaryo namin. At dito ko lang din nakita kung gaano kahalaga ang role ng isang anak na lalaki, panganay na anak na lalaki. So napag-isip-isip ko ba, paano kung walang anak na lalaki? Kasi yung anak na lalaki talaga ang nangunguna, nagabaw, basta siya yung, ano guys, napaka-importante ng kanyang papel. Siguro kapag walang anak na lalaki yung namatay, yung apo na lalaki yung naga-service mga kabisdak sa tuwing ganito may libing.
Gamit yung puting tela po ang kanilang hinahawakan para ilagay yung bangkay doon sa mismong hukay. At yung kabaong naman, yung coffin, yung kabaong na kahoy ay sinusunog po nila Daddy Insoy after kunin yung patay na bangkay. Tapos, before mo siya lagyan ng lupa, tabunan ng lupa, ay ika-cover mo itong mga parchment paper. So, hindi talaga lalapat yung bangkay ba, yung katawan ng bangkay sa lupa kasi before siya ilagay sa hukay, lalagyan mo ng parchment paper. Tapos, before mo siya buhusan ng lupa, lalagyan mo muna ng parchment paper. So, balot na balot ng parchment paper yung namatay, no? So, ayan na, nilalagyan na nila ng lupa. First layer po yan mga kabisdak.
Grabing iyak ni nanay, napaupo na talaga siya sa lupa ba. Ganyan talaga ang buhay, mga kabisdak, no? Namamatay man talaga tayong lahat. So, live your life to the fullest. Ayan lang po ang aking masasabi. So, yun, after first layer, after sa first layer ng lupa is ginagamitan nila ng pang-flat gamit ang kahoy na parang rectangular shape na kahoy na pula. Yan po ang ginagamit nila para evenly spread po yung mga lupa. Tapos second layer, ay actually third layer po yan ng parchment paper. Hindi ko alam kung bakit may parchment paper. Sa third layer ng parchment paper ay nilagay din itong tela na pula na may mga markings na mga Chinese characters yata yan siguro, mga kabisdak. Kasi mga Buddhist ata itong pamilya ng namatay. So after doon ay another layer, fourth layer ng parchment paper. Yan po, mga kabisdak. Pero ito mga kasama ko sa likod ay naku, nagtagay-tagay. Nagatawa na naman sila, mga kabisdak. Ito naman si Daddy Insoy. Oh, hindi pa naubos ang yung coffin. Yan po yung kabaong na sinunog. Oh, nang luha-luha na nga ako dyan. Oh, naiyak ako kanina sa iyak ni nanay. Nadala ako. So yan na guys, after kabira ng fourth layer ng parchment paper, nag-alay itong eldest son. May hinahawakan siya na tabla ng kahoy na pula na may sobre po yan na nakalagay na sobre, dalawang sobre din. Tapos nagavow sila twice yung mga kapamilya at yung sobre na yon, yung hinahawakan ng eldest son ay nilalagyan po ng pera. So yan, that time is nag-collect sila every family member. Nag-collect sila ng pera tapos ilagay nila doon sa sobre. Huling alay, kumbaga, isasama kasi yan sa hukay. Yung pera na yan, isasama nila yan sa hukay ng kanilang ama. O, tingnan nyo guys, pera po yan. Yung eldest son talaga, yung pinakahuling nagbigay, yung eldest son po, siya po ang may pinakamalaking binigay, mga kabisdak. O, galante itong si eldest son. Kung mapapansin nyo, ang mga matatanda na mga Koreano, Koreana ay matataba guys, no, at ma-round face ba? Round face yung shape ng kanilang mga mukha. Pero ibang-iba sa mga nakikita natin sa TV na ang cute, tapos ang gaganda. Ganon din naman sa in real life, ang mga bata na mga Koreans ay paliit ng paliit ang kanilang mukha. So yun lang ang na-observe ko dito sa Korea, mga kabisdak, no? May dumating na pagkain, pulutan po yan, mga kabisdak, para sa mga ano guys, nagbubuhat sa hukay. Nagdadala kasi yan sila ng mga inumin. May tubig din naman para sa mga hindi umiinom. May tubig, may kape, may sujo, may makuli. Ang makuli ay parang tuba sa atin. Oh, tingnan nyo ang pagmukha, naglighten ang pagmumukha ni Daddy Insoy. Oh, <laughs> kasi nakakita man ang sujo at makuli. So ito na po ang third layer ng paglagay ng lupa. So every family member ay kailangan nilang maglagay ng isang pala ng lupa. So eldest son ang nauna, pangalawang son, pangatlong anak, babae, pang-apat na anak, babae din.
Panglima na anak, babae din guys, limang magkakapatid. O, yan po ang bunso na anak na babae. Ito naman ang eldest grandson. Ayan po ang panganay na apo, panganay na apong lalaki, pangalawang apong lalaki, pangatlong apong lalaki, tapos panghuli po si nanay. Siya po ang panghuling naglagay ng lupa sa kanyang mister. Mabait siguro itong si tatay na namatay ba kasi may nakita, may napansin ako ditong isang lalaki na iyak talaga siya ng iyak, nandito lang siya sa likod, hindi siya lumapit. Pero ito mga kasama ko si Daddy Insoy, <laughs> sinabi niyang kain daw ako. May pagkain kasi dyan guys, masarap na baboy <laughs> daw. Sabi ko hindi ako kain, iinom na lang ako ng tubig kasi nag-breakfast man ako kanina no bago ko hinatid si Little Insoy sa school. So meron din diyang tissue oh, kung may umiiyak, oh, may naka-ready na na tissue. So ito na yung last part ng ano guys, nag-alay sila ng bulaklak kasi gustong gusto daw ng bulaklak, paborito yung bulaklak ng namatay nila na ama. Yung namatay na asawa, gustong gusto daw ng bulaklak. So pinaanuhan nila ng bulaklak. Inalis na yung tent kasi ito na yung time na gagawa na ng burol. Yung parang maliit na burol bitaw. Hindi kasi mano-mano ang pag ano nila dyan guys, yung paggawa ng burol. Kaya may naka-standby talaga na backhoe. O, nagrenta sila ng backhoe. Ang na-realize ko lang dito no, mahal po magpalibing ng patay sa Korea mga kabisdak. Mahal po ang mamatay. Nagtanong ako kay Daddy Insoy kung magkano ang renta ng backhoe. Ang sabi ni Daddy Insoy, nasa 700,000 won daw. Tapos nagbibigay pa yan sila ng tip. Oh, yung eldest son nagbigay ng tip. Oh, may isang lalaki pa na nagbigay ng tip. Iba pa ang tip sa mismong renta. Ang renta ay 700,000 won. Nasa mga 28 pesos. 28 pesos? 28,000 pesos guys. Ang renta ng backhoe na yan. Hindi pa kasama yung nilalagay din pala sila dito na mga yung nasa bag bitaw na yellow, you know, na nasa sako na yellow.
Ay, tip.
Parang chemicals yan guys para hindi mangamoy yung katawan, yung bangkay kapag nalata na.
Minimake sure talaga nila na intact, na walang baboy ramo. Marami kasing baboy ramo dito sa probinsya mga kabisdak, lalo na dito sa aming lugar kasi nga malapit man kami sa DMZ. Diyan sa DMZ, maraming mga wildlife. Isa na doon ang baboy ramo. O, kapag maamoy yan ng baboy ramo, ay talagang susugurin, aatakin talaga yan ng baboy ramo. Kaya nilalagyan nila ng kemikal yung nasa ano, sako na yelo.
Medyo matagal pala ang proseso ng paglibing dito sa Korea mga kabisdak. Uy, kaya ang iba pinipili na lang yung cremate kasi ano, madali lang. O ganito, mga inabot kami ng 3 hours dito mga kabisdak. Tapos ano pa, kailangan pa namin umakyat sa bundok. Hindi pa ako nakapagdala ng payong kasi nga galing man ako sa paghatid kay Little Insoy, wala akong payong sa sasakyan. Kaya nagpasinguan in town si Inday. Pero never mind ang ulan at ang pagod kasi exciting man ito mga kabisdak. First time ko ngang makawitness ng libing dito sa Korea kaya excited na excited si Inday. So ayan na, may hawak silang apat na mga pulang ano guys, pula na mga pole.
Ginagamit niya nila para, yan, parang sinusundot-sundot nila yung lupa ba para makumpact yung lupa at talagang hindi maaamoy ng baboy ramo yung ano bangkay. Tapos may kumakanta din dyan, yung lalaki ba na may hawak na white rope. Yan. Tapos yung white rope ay nilalagyan din ng pera, parang tip siya guys. Para lakasan niya yung kanta, gandahan niya yung kanta niya, yung kanyang chant. Oh, tapos yung mga lalaki naman na may hawak na mga posting pula, yan. Sinusundot nila yung lupa tapos inaano, tinatapak-apakan nila ba para compacted talaga.
이 세상을 하직을 하니 원통하고 짝이 없네. 모자돈을 꽂아주게. 차청령 우백호를 정성으로 우를 살고
잘한다 친구야. 잘한다.
에헤 허리덜 호야.
그래 술을 지금 줘야 돼. 상조 어디 갔어? 야 새끼야, 상조. 야 친구들아 잘해.
거기 8명인데 남의 발만 밟아.
야 우리 친구들 잘해라. 파이팅!
정배네가 사형제인가?
먹어야지 신나는 거야. 일단 먹어.
원배, 영배, 정배, 그다음 삼형제 아니 삼형제.
아유 빨빨 돌려 막 새끼.
야 왼발부터.
아유
한 잔씩 먹고 힘 좀 내보자. 원배, 영배.
내 발만 밟지 마.
용거 얼른 마시고 앉아.
야 재영아 앉아 없어도 그냥 막 잘라. 우리 친구들 잘해라. 좀 잘해. 파이팅!
부대 앞에 사는
이 새끼야. 아무나 아니라. 그러니까 한번 어떠면
에헤 허리 달 호야.
한 잔씩 더 드셔야 될 것 같아요.
목소리가 아닌데?
아니, 잘
우리 아버지 좋은 하잖아.
저기 꽂히는 것도 없고. 야, 이 새끼들아, 뭐 이렇게 말이 많아, 이 새끼들아.
알아서 갖고
안 드셨는데? 안 드셨는데? 없어요. 반대해라.
안 돼.
자, 화이팅! 잘한다!
자, 시작해 주시죠. 헤헤 허리달 호이야.
야, 마지막에 왜 죽어, 젊은 사람들이. 야, 다 꽂았어. 다 꽂았어.
앞지를 말고 팽글팽글 돌아가며 친구봐.
Malapit na po yung matapos kaya yung iba is pwede nang umuwi, nagsuwian na yung iba. Ang last step na yan, mga kabisdak, ay yung paggawa ng burol. So hindi ko na tinapos yung pag ano guys, yung last step, yung paggawa ng burol kasi alam ko na, na-imagine ko na kung paano siya gawin. Ito po, ganito, maliit lang na burol. O, parang murag nibukdo lang si Zaba. Hindi ko na hinintay na matapos kasi palakas ng palakas po yung ulan. Tapos hindi maganda yung pakiramdam ko at ako ay mag-prepare pa ng aking klase.
And that's all for today's video, mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!